Narinig mo na ba ang kwento ng mag-asawang dumadayo sa mga pistahan sa Amerika? Hindi para makisaya, kundi para maghanap ng mga nilalang na nagtatago sa anyo ng tao. Isipin mo, sa gitna ng mga parol, sayawan at tawanan, biglang may batang ngumiti. At ang ngipin niya'y mahahaba, parang hindi siya tao. Doon nagsimula ang gabi ng kilabot, lihim, at aninong nagkukubli sa dilim. Kung gusto mong malaman kung paano nila hinarap ang nilalang na iyon, at kung anong mas malaki at mas nakakatakot na puwersa ang lumitaw pagkatapos, tapusin mo ang kwento hanggang dulo. At kung mahilig ka sa ganitong kwento na hiwaga at takot, mag-subscribe ka na, i-like mo ang video at i-comment ang iniisip mong susunod na misteryong gusto mong marinig. Sa bawat pistahan sa malalayong bayan ng Amerika, may mag-asawang dumadayo. Hindi para makisaya, kundi para maghanap ng nilalang na hindi nakikita ng lahat. Sa unang tugtog ng mga tambol, habang nagsasayaw ang mga tao sa kalye, nakangiti sila. Pero ang mga mata nila, matalim na nagmamasid. Naghahanap ng kakaibang kilos. Ang nilalang na nagtatago sa anyong tao. Sa ilalim ng mga parol na may kulay ginto at pula. Habang naglalako ng pagkaing day sa gilid ng kalsada, ramdam nila ang bigat ng hangin. Parang may matang nanonood. Parang may kaluluwang nagkukubli sa dilim. May amoy na kakaiba. Bulong ng babae habang mahigpit ang kapit sa maliit na sisidlan ng langis. Ang langis na mula pa sa sinaunang ritual ng kanyang lola sa Chiang Mai. Isang langis na kumikislap tuwing may nilalang na hindi tao sa paligid. Ngumiti ang lalaki. Ngunit sa likod ng ngiti, naroon ang tensyon. Dahil alam niya na kapag umilaw ang langis, magsisimula na ang pangungutya ng gabi. At baka hindi sila makaligtas. Sumayaw ang mga tao. Nagpapalipad ng mga parol sa langit. Pero sa gitna ng kasayahan, may isang batang biglang nagngangalit ang mga mata. Isang saglit lang. At bumalik muli ang anyo ng inosente. Kinagat ng babae ang labi. Siya ba ang ating hinahanap? Mahina niyang bulong. Habang patuloy ang musika. At dumadaloy ang tawanan ng mga tao sa paligid. Ngunit nang ilapit niya ang sisidlan, bigla itong kumislap. At ang batang nakangiti, unti-unting nagpakita ng ngipin na mahahaba. Ngipin na hindi dapat taglay ng isang tao. Napatigil ang lalaki. Hawak ang kutsilyong may ukit na mga sinaunang day na dasal. Handa niyang sunggaban ang nilalang. Pero alam niyang nasa gitna sila ng pista. At anumang kilos nila, maaari itong magdulot ng kaguluhan. Ang bata, dahan-dahang tumalikod.
Humalo sa karamihan. Parang walang nangyari. Ngunit sa bawat hakbang niya, nararamdaman nilang may darating na mas matindi pa sa gabing iyon. At habang pinagmamasdan nila, unti-unting lumamig ang paligid. Kahit nag-alab ang apoy ng mga parol. At ang musika ay biglang humina. Parang ang lahat ng tao sa paligid ay hindi na tao kundi mga aninong kumikilos ng sabay-sabay. Parang mga katawang walang kaluluwa. Sumasayaw sa isang himig na hindi tugma sa musika ng pista. Napalunok ang babae. Ramdam niya ang panginginig ng lupa. Habang ang maliit na sisidlan ay kumikislap ng mas maliwanag. Parang apoy na gustong kumawala. Hindi lang isa. Mahina niyang sambit. Marami sila. Humikab ang hangin. Dala ang malamig na halakrak na tila galing sa ilalim ng lupa. Ang lalaki. Mahigpit ang kapit sa kutsilyo. Pinagpapawisan kahit malamig ang paligid. Dahan-dahang humakbang pasulong. Pero hinila siya ng asawa. Hindi dito, hindi ngayon, masisira ang lahat. Sa gitna ng mga parol na dahan-dahang lumilipad pataas, may isang matandang babaeng day. Nakaupo sa gilid ng kalsada. Nakasuot ng damit na puti. At tila nakatingin direkta sa kanila. Hindi siya kumikilos. Hindi siya ngumingiti. Pero sa kanyang mga mata, may babalang hindi nila mawari. Lumapit ang babae. Naglakad ng marahan. Parang hinihila ng isang puwersa. Habang ang lalaki, pilit siyang pinipigilan. Pero nang makalapit siya sa matanda, narinig niya ang tinig. Hindi mula sa bibig nito, kundi diretso sa kanyang isip. Ang hanap niyo, hindi bata, hindi anino, kundi ang tunay na nagtatago sa mismong puso ng pistang ito. Napasinghap ang babae. Gusto niyang sumagot. Ngunit hindi niya maigalaw ang kanyang labi. Ang lalaki naman, biglang napalingon sa entablado. Dahil ang nagtatanghal na mang-awit. Unti-unting nagbabago ang tinig. Mula sa matamis na awit, patungo sa malalim na ungol, na parang sigaw ng hayop na sugatan. At nang sandaling iyon, ang lahat ng mga ilaw ng pista, sabay-sabay na namatay. Nababalot ng dilim ang buong kalye. Ang mga parol na dati kumikislap, unti-unting bumagsak mula sa langit. Parang mga bulalakaw na nadurog sa lupa. Nagsigawan ang mga tao. Nagtakbuhan papalayo. Pero may ilan na hindi tumakbo. Sa halip ay tumayo lamang. At nakangiting nakatitig sa mag-asawa. Mga mata nilang kumikislap sa dilim. Parang apoy na asul. Hinila ng lalaki ang kanyang asawa. Itinago sila sa likod ng kariton na nagtitinda. Habang hawak ang kutsilyo. At nagdasal sa wikang day. Mabilis, paulit-ulit, nanginginig. Ngunit mula sa entablado, ang mang-awit Nang gayo'y nakabaluktot ang katawan. Unti-unting bumangon. Ang balat niya'y nagbibitak-bitak. Ang mukha'y nahahati sa dalawang anyo. Tao at halimaw. Nagpapalit-palit. Parang hindi makapili kung alin ang tunay. Tumigil ang hangin. Kahit may mga taong tumatakbo, wala kang maririnig kundi ang mabigat na paghinga ng nilalang sa entablado. Lumapit ang babae sa asawa niya. Mahigpit ang hawak sa langis. Kung siya ang pinagmulan, mahina niyang bulong. Baka ito na ang huling pagkakataon. Pero bago sila kumilos, isang matinis na huni sumabog mula sa bibig ng mang-awit. At ang lahat ng taong nakatayo, sabay-sabay na bumaling. Nakangiti, walang kaluluwa. Sabay-sabay na humakbang papalapit sa kanila. Napasandal ang babae sa kariton. Ramdam ang malamig na pawis na dumadaloy sa kanyang batok. Ang lalaki, nanginginig ang kamay. Pero lalo pang hinigpitan ang hawak sa kutsilyo. Ang mga mata nila'y nagtagpo. Walang salita, pero malinaw ang usapan. Kung hindi sila kikilos ngayon, silang dalawa ang magiging susunod na biktima. Lumapit ang unang nilalang. Nakangiting parang tao. Pero ang leeg niya'y mahaba, unti-unting humahaba pa. Parang ahas na gustong sumakal. Isang bata naman ang gumapang sa lupa. Nakangisi, kumakaway na parang nag-anyaya ng laro. Ngunit ang mga daliri nito ay matutulis na parang kuko ng ibon. Itinaas ng babae ang sisidlan. Ang liwanag ng langis ay biglang sumiklab. At sa isang iglap, nagsitili ang mga nilalang. Umatras, napapikit. Parang sinusunog ng liwanag ang kanilang balat. Ngayon, sigaw ng babae. At mabilis na tumalon ang lalaki mula sa kanyang pinagtataguan. Itinutok ang kutsilyo sa nilalang sa entablado. Nang gayo'y bumabaluktot ang katawan. Ang mukha'y nakangisi habang pumipiglas. Hindi umaatras kahit tinatamaan ng liwanag. Dahan-dahang lumapit ang mang-awit na halimaw. Ang kanyang tinig muling naging awit. Malamig, nakakaakit. At unti-unti, pati ang babae nakaramdam ng bigat sa kanyang mga mata. Parang hinihila siya sa pagkakahimbing. "Huwag kang makinig," sigaw ng lalaki. Pero sa sandaling lumapit siya, ang halimaw ay ngumiti. At mula sa likod nito, may isang aninong mas malaki, mas madilim, na dahan-dahang lumilitaw. Sumiklab ang lamig sa hangin. Higit pa sa yelo ng taglamig sa Amerika. Ang aninong lumitaw, hindi na anyo ng tao. Hindi rin anyo ng hayop. Kundi parang usok na may mata. Mga matang kumikislap na pula. Na parang apoy na galing sa kailaliman ng lupa. Napaatras ang lalaki. Kahit hawak niya ang kutsilyong may ukit na dasal, pakiramdam niya ay wala itong bisa laban sa nilalang na iyon. Ang babae naman, pilit na pinipigilan ang kanyang mga mata.
Na muling nahihila ng awit ng mang-awit. Pero ang sisidlan sa kanyang kamay. Biglang kumulog ang liwanag. Parang kidlat na nakakulong sa loob. Sa bawat pintig ng musika, ang mga tao sa paligid, isa-isang bumabagsak. Parang mga manika na naputol ang tali. Pero hindi sila namamatay. Sa halip ay gumagapang sa lupa. Papalapit, papalapit sa mag-asawa. Hindi sapat ang kutsilyo. Bulong ng babae, nanginginig ang tinig. Ang anino, siya ang ugat. Napalingon ang lalaki. Naramdaman niyang totoo ang mga salita. Pero paano lalabanan ang usok na walang laman? Paano sasaksakin ang isang nilalang na wala namang katawan? Lumapit ang anino. Lumaki, kumalat. Hanggang sa nabalot ang buong entablado. At ang mang-awit na halimaw, unti-unting kinain ng dilim. At mula sa loob nito, isang sigaw ang sumabog. Sigaw na parang libo-libong tinig ng bata at matanda. Sabay-sabay na humihingi ng tulong. Nagtakip ng tainga ang babae. Pero ang sigaw ay dumiretso sa kanyang dibdib. Parang tinutusok ang puso. Ang lalaki na may napaluhod. Hawak ang ulo. Habang ang mga mata niya ay nanlilisik sa sakit. Mula sa usok, unti-unting lumitaw ang mga mukha. Mga mukha ng taong nawala. Mga mata nilang nakatitig. Mga labi nilang nakabuka. Parang sumisigaw ngunit walang tunog. Mga kaluluwang nakulong sa dilim. Mga biktima. Mahina, nanginginig na bulong ng babae. Hindi sila ang halimaw, sila ang kinain. Biglang kumulog ang sisidlan. Sumiklab ang liwanag. At sa sandaling iyon, ang mga mukha sa usok, sabay-sabay na lumingon sa kanya. Parang nakikiusap. Parang umaasang siya lamang ang makakalaya sa kanila. Ngunit kasabay noon, isang tinig ang pumasok sa kanyang isip. Malalim, malamig, at walang puso. Kapag binuksan mo ang sisidlan, hindi mo na maibabalik. Isa kang magiging handog. Isa kang magiging isa sa kanila. Natigilan siya. Ang lalaki nakahandusay. Hirap na huminga. At ang aninong patuloy na lumalaki. Unti-unting bumabalot sa buong pista. Parang gabi na walang katapusan. Umalingawngaw ang huni ng hangin. Parang libo-libong kuliglig na umiyak sa dilim. Ang babae nakapikit. Hawak ang sisidlan na kumikibot sa kanyang palad. Parang may sariling buhay. Parang pilit na gustong kumawala. Dahan-dahan niyang tiningnan ang asawa. Nakahandusay pa rin. Ngunit sa kabila ng kanyang paghingal, mahigpit ang kapit nito sa kutsilyo. Ang mga matay nagmamakaawa. Na huwag siyang sumuko. Lumapit ang usok. Mga mukha nitong nagsasalimbayan. Mga palad na tila inaabot siya. Tila ba nakikiusap at sabay na nananakot. Isang halimaw na gawa sa libo-libong kaluluwa. Kung hindi ko bubuksan, bulong niya sa sarili. Magpapatuloy ang gabi, magpapatuloy ang pangunguha. Ngunit kung bubuksan niya, alam niyang maaaring siya ang maging kabayaran. Isang kapalit na kaluluwa.
Isang buhay na hindi na makababalik. Sumigaw ang halimaw. Isang ugong na yumanig sa buong bayan. Ang mga tao, gising man o biktima na, sabay-sabay na napaluhod. Parang sinasamba ang aninong iyon. Niyakap niya ang sisidlan. Ramdam ang apoy sa loob. Ramdam na unti-unting naupos ang kanyang lakas. Pero sa kabila ng lahat, naroon ang tiyak na kaalaman na isang desisyon na lang ang natitira sa kanya. Itinaas niya ang sisidlan. Isang hakbang na lang bago niya ito tuluyang buksan. At sa mismong sandaling iyon, napatingin siya sa asawa niya. Na pilit na umaabot ng kamay. Parang sinasabi, huwag siyang mawala sa kanya. At sa pagitan ng liwanag ng sisidlan, at sa dilim na halimaw na bumabalot sa lahat, huminto ang oras sa pagitan ng kanilang mga titig. Ang babae nanginginig. Ang lalaki halos mawalan ng lakas. Ngunit sa mga mata niya, may apoy na nananalangin na hindi sila hahayaang laminin ng dilim. Dahan-dahan niyang hinigpitan ang hawak sa sisidlan. Ang apoy sa loob ay kumikislap. Parang liwanag ng sanlibong kandila. Parang tinig ng mga kaluluwang nagmamakaawa. Isang malalim na hinga. Isang dasal sa kanyang isip. At saka niya binuksan ang sisidlan.
Sumabog ang liwanag.
Umalingawngaw ang hiyawan ng mga kaluluwa. At ang halimaw na usok. Napaatras, napasigaw. Parang sinunog ng araw sa gitna ng gabi. Ang mga mukha sa loob ng usok, isa-isang naglaho. Hindi sa dilim, kundi sa sinag ng liwanag, na parang pinakawalan mula sa tanikala.
Bumagsak ang babae.
Hawak pa rin ang sisidlan ng gayo'y wala ng laman. Ang lalaki agad siyang sinalo. Mahigpit na niyakap na parang ayaw ng pakawalan. At sa paligid nila, ang pista ay muling nagbalik. Ang mga parol ay muling nagningning. Ang musika ay muling tumugtog. Parang walang nangyaring kakaiba. Parang isang panaginip lamang na dumaan. Ngunit sa hangin, may iniwang bulong. Banayad, malamig. Babalik kami. Sapagkat ang dilim ay laging may tahanan. Kahit saan kayo magpunta. Magkahawak kamay silang naglakad palayo. Ang bayan ay nagpatuloy sa kasiyahan. Ngunit sa puso nila, alam nilang hindi pa tapos ang laban. At sa bawat pistahan na kanilang dadayuhin, laging may bantay na anino. At laging may apoy na kailangan nilang sindihan.